Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon sa inyong lahat. Ito po ang Apo Adman ng Luntiang Aghama Natural Divine Arts and Healing. At nandito po tayo sa Templong Anituhan ng Luntiang Aghama sa may Barangay Francisco Masnara, City of San Jose del Monte, in the province of Bulacan. So, itong video na ito ay gusto ko muna magpasalamat sa lahat ng ating mga loyal followers at gayon din sa mga bago nating mga kalahi na sumusunod sa atin. At na maraming salamat din sa pag-unawa ninyo sa ating patakaran sa paghingi ng tulong, lalo na sa larangan ng pag-ibig. At gusto ko nga pong linawin dito kung bakit ang proseso natin ng pagtulong, lalo na sa mga naghahanap ng gayuma, ay itawas muna, no? Siguro kayo, alam niyo naman din na naranasan niyo na, kayo na po nagsasabi sa akin na pagdating sa ibang manggagamot, no, ay sinisingil kayo ng mahal na umaabot, katulad itong huling naging bisita natin, no? She's been charged 30,000 to 50,000 just for the gayuma price, no, o presyo ng gayuma na wala namang bisa. Ang reason kung bakit ko hinihigpitan ang proseso ng ating paninilbihan, sabihin na natin paninilbihan sa inyo, eh gusto ko pong makasigurado na mabigyan namin kayo ng paglilingkod. At isa pa, ayaw ko na mangyari na ang gamutang ito ay pera-pera lang, no? So gusto ko talaga makatulong. So ang paraan natin ng pagtulong sa inyo, lalo na kung gayuma ang isyong gayuma ang inyong iaabila sa amin, ay kailangan muna magpatawas. Bakit ba magpatawas? Iniisip nyo baka na engkanto or whatever, no? So, hindi po, no? Actually kasi, ang tawas ay diagnostic procedure natin. Ito ay katutubong gamutang Pilipino. At yun po ang aming ginagawa dito sa Templong Anituhan at Luntiang Aghama, no? Na gamutin kayo sa katutubong pamamaraan. The reason why we want to know yung tawas, yun ang talagang ini-insist ko na unang gagawin ninyo ay magpatawas is para malaman natin ano ba yung sanhi, yung root cause ng problem. Kaya kung kayo magme-message, "Apo, pwede ba akong humingi ng tulong, etc., etc., magkano ang gayuma, at kung ano pa, no?" I think it's nice, direct to the point. Pero hindi ko kayo tutulungan kung gusto niyo lang magkaroon ng gayuma, bilhin niyo, no? Pero ang pagbili nito ay hindi Para kasing ano eh, ayaw kong gawing palengke na lang, no? Palengke na lang ang gamot. Ngayon maraming gamot na ibinebenta sa market, kahit ordinaryong TikTok influencer ay maaari makapagbenta without any medical background. Hindi nakikita ng Department of Health ang mga ganitong issue, pero bilang manggagamot ay marami akong karanasan na ginagamot natin yung mga tao na bumili ng mga food supplement dahil napanood lang sa TV pero may komplikasyon. So dito, hindi siya narekomendahan ng kanyang doktor, kundi napanood niya lang sa telebisyon or sa social media, sa isang commercial na it's safe kasi natural. But remember, not all natural are safe. Sige, sabihin na lang natin chicharon bulaklak, no? Natural lang siya. Oh, pero pag nasobrahan ka, makakasama din yan. O halimbawa, sige, sabihin na lang natin herbal, ampalaya. Kumuha ka at kumain ka, i-overdose mo ang sarili mo ng ampalaya, kamusta naman ang kidney, di ba? <coughs> So, laging dapat may moderation. At iinumin mo lang ang gamot kung talagang kailangan. So, ang gayuma ay isang gamot na dapat inumin sa panahon ng pangangailangan. Ang layunin is ayusin ang iyong sarili at hindi kontrolin ang ibang tao, no? So katulad nga ng mga pangyayaring ating na-handle, eh nakita ko yung mga pagkakataon na hindi nyo pala kailangan gumastos. Sabihin ko sa inyo na kami din, no, mahal din, no? 1,800 ang ating tawas session. Pero kung kakailanganin ng ritual, eh magre-ritual tayo per session. So ibig sabihin, hindi lang isang beses. Titingnan natin sa tawas kung ilang beses natin gagawin bago mo makamit, no? So ipaprogram natin yan, isa-session natin yan. Magbubukas tayo ng pintuan ng opportunity para sa inyo. So pag nagawa natin ang mga step-by-steps procedure na yon, ay doon makikita ninyo na magiging masaya kayo at yung inyong relasyon ay hindi lang nagayuma, kundi ito ay dapat maging natural. Kasi ayaw ko naman mangyari na okay, inayos ko ang sistema ng pag-asawa ninyo, then at the end, kung sawa ka na, iiwan mo na lang din. So kawawa naman yung isang tao na yon, no? Yung partner na pinagayuman nyo, na nakahang lang o nakapako sa inyo at nilalaro nyo na lang ang kanyang damdamin dahil kasi nga sa influence ng gayuma. So dito, gusto ko sana ang layunin o kumbaga yung misyon ng Luntiang Aghama eh hindi yung paglaruan. Respeto natin ang buhay ng bawat isa, no? Respeto natin ang buhay ng bawat isa, bawat tao. Pangalawang topic, no? Dahil kasi ito yung karanasan ko sa paglilingkod sa inyo na may katanungan na Paano ba magmahal? Paano ba magmahal? No, dahil kasi merong isang tao na nag-asawa siya sa taong hindi niya gusto. Nagkaroon na siya ng anak at matanda na, no? Pareho yung mga anak niya eh graduate na ng college at nagtatrabaho na, kumbaga magsisimula na ng kanyang sariling pamilya. Pero unfortunately, itong taong ito eh nararamdaman pa rin niya na kung sinong kinakasama niya hindi niya mahal, pero mas mahal pa rin niya yung taong naging first love niya. At yung first love niya ay hindi nag-asawa at nasa ibang bansa at willing na magsama sila. Nasa, ano tawag dito? 50 years old. Lagi, pagpalagay natin 50 years old, tawag doon, menopause stage na. So yung kung nagbo-boyfriend sila at girlfriend, eh wala nang sex. Wala nang pagkakataon. Maaari mag-sex, pero yung purpose ng sex na magkaroon ng anak, ay hindi na nila magagawa. So ngayon, sabi ko, parang tinitingin niya na may asawa siya, pero iba ang nasa isip niya. At nagigilty po siya na baka mali na ang ginagawa niya. Para sa akin, dahil kasi hindi naman po tayo Kristiyano, yung ganyang kaisipan ay naitanim maigi ng katuruan ng simbahan, which is tama naman, no? Hindi, what I mean is mabuti ang ginawa ng simbahan na nagbigay sila ng patakaran kung paano magmahal. Pero kung titingnan natin sa kalikasan, no? Tulad sa mga hayop, eh wala namang kasal-kasal sa mga hayop, no? At yung mga, kunyari na lang sa alaga natin mga aso at pusa, they can have sex at mabuntis ang babae kahit kaninong aso, or even they will have a multiple sex. So tayo, titingnan natin kaninong anak to, lalo na kung ang aso natin askal, no? Hindi natin mawari kung sino ang naging tatay. Though, ang point dito is, if you feel it naturally, ginagawa, no? Pero kung ayaw ng babae, kasi yung babae mismo ang sinesex para mabuntis, no? Pero kung ayaw ng babae, ay hindi siya nagpapagalaw. So, ibig sabihin, yung lalaking aso or pusa, natural ang libido nila, pero nagra-rise siya, mas lalong lumalala ang kalibugan niya kung sa tingin niya, kung yung babae din ay naglilibog dahil kasi nagre-release sila ng scent na pwede na akong i-mate, pwede na akong kastahin or whatever, no? And doon nangyayari. So dito sa mga hayop, yung oras nila, yung batayan nila is yung nararamdaman nila ng katawan nila, no? Pero bilang tao, yun nga, naggawa ng batas ang tao or patakaran or pamantayan ang tao kung kailan.
tayo makikipag-sex at sino at ilan, no? Kung kayo ay Kristiyano, tinuruan na iisa lang, no? Sa mga katutubo, some of them customarily, kumbaga yung batas nila, maaring marami, multiple, pero iba rin, eh, iba-iba, no? Depende sa tribo at sino ang nagpapalakad. Ganyan din naman yung mga Muslim, no? Yung batas ng Muslim, ginawang pamantayan ng tagapagtatag ng relihiyong ito, eh, meron silang patakaran sa pag-aasawa. Halimbawa, ang mga lalaki ay maaaring mag-asawa ng apat, depende sa kakayanan mo. At kung ikaw ay mag-asawa, eh, parang narinig ko at natutunan natin na dapat may pahintulot sa unang asawa. So kung pahintulutan, doon lang. So ang pamantayan natin bilang pag-ibig ay dapat nakabase sa natural, pero at saka moral. Natural at moral na pamamaraan. Kung ikaw ba ay mag-aasawa at makakasakit ka sa iba, is it okay ba para sa'yo? Para sa atin, hindi okay, hindi maganda na tayo ay makapanakit ng damdamin, ng kaisipan o makatapak ng ibang tao dahil lang sa personal nating kagustuhan. So ito yung aking concern na <coughs> sa panahon ngayon, no? Masyado ng modern, eh, yung ano ba ang mga kaugalian natin sa pag-aasawa. Ito, parang ang aking topic ngayon is parang naglilimit lang sa relationship ng lalaki at sa babae. Muna, sa ngayon, no? Ibang issue ang ating tatalakayin sa same sex. Pero sa heterosexual relationship ng lalaki at babae, nakita natin ang kakulangan ngayon na magkaroon ng ligawan. Dahil diyan is either marami ng single mom, at lately is nare-realize ko, eh marami na rin single dad, no? At yung basis ng relationship ng girlfriend and boyfriend, no? Parang boyfriend and girlfriend pa lang, eh ang dami nyo ng patakaran, mga rules sa isa't isa, na tipong, okay, bawal uminom, bawal mag-yosi and everything, bawal makipag-text sa iba, bawal mag-cellphone and everything. But then, yung mga bagay na bawal na isineset ninyo sa rules ng relationship ninyo, eh kayo-kayo din sekretong bumabaliwala sa patakaran na yon na nagiging cause ng away. O kung hindi man mahuli, gets nyo ba? Kung hindi nahuhuli, eh tuloy-tuloy na kunwari bait-baitan. Pero nakita nyo na ang relasyon na ganon, eh, nagtutuloy-tuloy kayo sa ganon relasyon, eh, relasyong panloloko sa isa't isa. Bakit ba hindi natin, in terms of relationship, be open at and natural? Kung sino ka at ano ka, yun ka, di mo baguhin in terms of dapat lang kasi baka magalit si jowa, si girlfriend, o magalit si boyfriend.
Hayaan nyo ang pag-ibig magbago sa inyo. Kasi kung kayo'y iibig at magmamahal, papahalagahan nyo ang isa't isa. At kung lalago ito, no, uunlad ang iyong relationship, ang iyong damdamin, ang damdamin na yan ay bubuo ng isang pamilya. So saan ba hahantong ang pag-iibigan ninyo? Saan ba hahantong ang pagmamahalan ninyo? No? So kung talagang mahal nyo ang isa't isa, you will establish a family. Pero apo, kahit nga mag-asawa na eh, naghihiwalay pa rin. O yung lalaki ay ng babae. Tama ba? Lalaki ng babae. O kaya yung babae ay ng lalaki. So, ito ngayon ang titingnan natin. Kung kayo mag-asawa na, ano ba ang nagustuhan ni Mr. sa'yo? Ano ba ang nagustuhan mo kay Mr.? O ano ba nagustuhan ni Mrs. sa iyo? So, yun ang i-maintain natin. Although, talagang permanent o hindi maiiwasan ang mga pagbabago. Kasi katawan natin nagbabago eh. Dati, bata ako, ngayon mukhang matanda na ako. Kaya nga lang, salamat kay TikTok, may mga filters. Parang mukhang bata tayo. But then, ang pagbabago ay laging nagaganap. Tanggapin natin ang mga pagbabagong yan. Pero ang pagbabago sana na maganap sa ating buhay, eh, yung mabuti na makakatulong sa ating buhay. So kung kayo ay mag-asawa na, or yeah, di ba, pagka kayo mag-boyfriend and girlfriend, you are not just living for yourself, but you are living also for your girlfriend or soon to be wife. Pero meron pa rin iba na magkasintahan, magjowa or mag-boyfriend and girlfriend na katulad, ayaw ko mag-mention, pero meron akong kilala na yung lalaki lang ang nagtatrabaho at yung babae nakahilata lang. Supposedly, you should grow together. Kung kayo ay magrelasyon na, mag-asawa na, you should grow. Lumago kayo pareho. Ibig sabihin, pag lumago kayo, hindi lang isa ang kumikilos sa inyong relasyon. Dalawa kayo, mag-e-exert ng effort paano lumago. No? Hindi yung isa titihilata, titihaya, yun lang. Sa panahon ngayon, ang hirap. Ang hirap magpakain ng tao. Mahirap bumuhay, bumuo ng isang pamilya. Pero kahit ganon kahirap, iniisip nyo kasi, ay, andyan naman si ate, andyan naman si kuya, andyan naman si nanay, hihingan ko. <coughs> No, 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 no.
Once na matuto kayo makipag-sex, you should know how to stand with your both feet. Ibig sabihin, kailangan mo nang matutong tumayo sa sarili. At ang pagtayo sa sarili na yan ay kailangan mong magtrabaho, kumita ng pera, mag-produce ng pagkain, mag-provide ng pagkain, at gastusin sa bahay. Hindi yung asa mo kay ate, asa mo kay kuya, asa mo kay nanay, kay tatay. O kaya may kaibigan ka namang mauutangan. Mahihiya ka nga. Uutang ka ng pera, tapos gagastusin mo lang sa kung saan, sasabihin mo emergency. Hindi mo ba inisip na yung pera ng iyong kapitbahay, eh pinagpaguran din nila, hindi mo alam kung paano ang hirap. Alamin mo kung gaano kahirap magtrabaho. Madaling manghingi, di ba? Pero mahirap magbayad. Aminin na natin. Kaya itong mga, kasi another topic na naman, kaya ngayon ang daming mga money lending applications, no? Money lending company na talaga naghahanap sa mga taong gustong mangutang. At tayo naman, mangungutang tayo, no? We will make sure na papasa tayo sa app, pero pag nakautang na, hindi na babayaran. My God, no? Parang, kaya ang hirap magkaroon ng utang. So, as much as possible, hanapin mo ano yung kaya mong gawin. Diba? Kasi nga, kung ikaw ay breeder, bubuntisin mo yung mga alaga mo, hayaan mong manganak, then in a few days, is pwede mong ibenta. Pag girlfriend and boyfriend, hindi breeder, no? Hindi sila breeder. Na isa-sex mo ang babae para magkaroon ng anak, tapos ibebenta mo yung bata, pwede ba yun? Isipin mo na lang, isipin mo, ito ay yung makatao at makabatas o yung ayon sa batas. Hindi ganon ang sitwasyon. Kung mag-girlfriend ka, respeto mo yung girlfriend. Buhayin mo yung girlfriend. At least, kung binuhay mo yung girlfriend, umalis kayo sa bahay, kinuha mo sa bahay yung girlfriend mo, at nagkaroon kayo ng sariling bahay, eh, panindigan mo. Then, kung meron pagkakataon, ikaw, girlfriend na asawa ka na, no? Meron ka pa rin responsibility, hindi sa mga kapatid mo, kundi sa mga magulang mo, no? Bayaran natin ang ating mga pagkakautang sa ating mga magulang. Although hindi ito kinonsidered na utang ng ating mga magulang, obligasyon nila. Pero ngayon, once na nag-asawa tayo, ito yung end of their obligation. It is their freedom from duties and responsibilities. Kaya yung kasal, it's a mark of separation from old covenant into a new covenant. Kasi yung old covenant, gawa yun ng nanay at tatay mo. Sila nagsasama at papalakihin ka. Ang new covenant naman, kung ikaw ay ikakasal, ay bubuhayin mo na ang kanilang Ang pamilya mo, ang asawa mo, at kung ikaw'y magkakaanak. Kaya nga lang, huwag natin kakalimutan, huwag pa rin natin kalilimutan, no? Na sana bumukod kayo. Sikapin ninyo na bumukod kayo, no? Magkaroon kayo ng sariling tahanan. Kasi once na kayo ay nakatira pa rin sa bubong ng nanay at tatay mo, you are still under their law. You have to respect them. At huwag kang maghari-harian, magsiga-sigaan na may asawa ka na. <clears throat> Kung murahin ka ng nanay at tatay mo dahil nakita nila na lumalabag ka sa kanilang patakaran, tanggapin mo, humingi ka ng paumanhin, mag-sorry ka, mag-sorry ka dahil mali mo. Dahil kasi baby ka nila dati. Eh ngayon, you choose not to become their baby, kundi maging baby maker na. So kung baby maker ka na, aba, kumilos ka na, magtrabaho ka na. Huwag kang tatamad-tamad dyan. So tandaan mo, ang buhay ay, <laughs> sabi nga ni Kuya Kim, ay ang buhay ay weather-weather lang, panapanahon lang yan. Pero ang panahon ngayon, grabe, no, grabe. So sana hanapin natin yung ikabubuti at ikagaganda ng ating buhay at huwag yung ikabibigat at ikasasama ng iba. Siguro hanggang dito na lang at sana naunawaan yung ating mga patakaran. Po, at hinihiling ko ang blessings para sa inyo. Mayari na, pag-asating paalam.